Ko na yung charging pin dito.
Opo, pinalitan niya na po. Kaso hindi niya po na kompleto yung gawa dahil ano, kulang po yung, yung pang-hot na to.
Tapos, kulang sa gamit.
Ah, kulang sa gamit.
Sige, tingnan natin. Pero hindi pa ito natanggal. Ayan, upon check up at sinubukan ko ng charger, hindi pumapasok. Yun pala, nabaliktad ang pagkakasalpak. So possible nito mga idol, na duda ko na mali ang pagpalit ng charging pin. Kaya yan, buksan natin. I-check po natin kung anong klaseng charging pin ang nilagay at bakit kahit na bago na ang ipinalit, hindi pa rin nag-charge. So ayan, buksan natin yung takip at maraming salamat sa nagtitiwala sa Julphone T V. At sa mga gustong magpaayos, pwede walk-in, Lalamove, Grab, pwede L B C, J N T kapag malalayo, via deliver. At ayun, natanggal ko na yung mga screw mga idol. At dito, nakita ko ang ipinalit na charging pin. Ay, nagdikit-dikit pala eh. Tsaka mali.
Ah, mali.
<laughs> Mali ang charging pin na nilagay kaya hindi talaga ito mag-charge.
Ah.
<laughs> Mali to, baliktad kasi ang charging pin nito.
Ah, okay po.
Dapat kasi paano, hindi ganito. Dapat ang ito, ilalim to.
Ah.
Kaya hindi talaga yung mag- yung butas kasi nito, dapat sa ilalim. Yan o, ganyan. Yan.
Ay, okay po.
Ito kasi baliktad, tapos yung pagkahinang pa oh. Kaya ayan, gawin na natin kaagad mga idol dahil nag-walk-in si sir at kapatid daw pala niya ang gumawa nito at nag-practice pa lang gumawa. Kaya sa mga bagong nagsisimula, panoorin niyo po ang mga video. Marami po tayong tutorial kung paano magpalit ng charging pin. Marami po kasing klase ang mga charging pin mga idol, hindi lang po isang klase. At tingnan niyo po ang mga sign-sign. Pansinin niyo po yung butas niya ay nasa taas at yung ipapalit natin ay nasa ilalim ang pinakabutas. Kaya baliktad, hindi po siya pwede. Hindi naman ito kagaya ng mga type C na kahit magkakabaliktad ang pagkakalagay ay pwede dahil baliktaran po ang type C. So ganito mga idol, hindi po talaga yan gagana. Kailangan ganitong charging pin, parehas po ang ipapalit natin. Ayan, naghinang tayo dun sa pinaka-pin ng charging pin at mag-apply tayo ng flux at i-hot air na po natin ito mga idol. Gamit po tayo three fifty heat temperature. Kaya kung nagsisimula ka, tuloy-tuloy nyo lang po ang paggawa. Normal lang naman po magkamali sa umpisa. Ang mahalaga habang ginagawa mo, unti-unti kang matututo. Lagi niyong tandaan, wala pong magaling kapag nagsisimula ka pa lang. Habang inaaral mo, unti-unti mo yan matutunan. Basta nagtuloy-tuloy ka lang, huwag kang matakot sa paggawa po ng cellphone. Normal lang naman po na ang mga ganitong problema ay hindi maayos sa umpisa at habang tumatagal, matutunan mo rin yan. At higit sa lahat, normal din po na makasira ka ng cellphone. Hindi ka kasi matututo hanggat hindi ka nakakasira. Yun po ang laging niyong tandaan. At ayan mga idol, naikabit na po natin ang charging pin. At ayan, tingnan natin kung mag-charge. Dapat ganito ang charging pin mga idol. Salpak na po natin ang pinaka charging pin. At ayan mga idol, balik natin lahat ng screw. At sa mga gustong magpaayos ng ganito, pwede kayo mag-walk-in, maantay po ito. At ayan, tingnan natin kung mag-charge na. Kanina walang reaksyon. At ngayon, pansinin niyo mga idol, nakalagay na po ang charging sa screen. At ibalik na natin lahat mga idol. Isara natin yung takip niya at ibalik natin ang pinaka SIM tray. At lagi niyong tandaan mga idol, marami pong klase ang charging pin, hindi lang po isa. At ayan, normal naman po ang charging, wala na pong problema. Ito lang.
Ah, hindi po ito
Hindi siya tugma, oh. Kaya di talaga siya mapa-charge pa rin, okay na. Ano yan, magandang klase ang charging pin niya, makunat na yan masira.
Magkano po?